Limang signs na kailangan mo na talaga siyang pakawalan. Una, kapag hindi ka na nagugulat sa mga actions niya. Yung tipong maglandi man siya, hindi ka na nagugulat. Magloko man siya, hindi ka na nagugulat. Pagod ka na lang. Pagod na pagod. Pangalawa, lagi kang nasa stress at nag-o-overthink, lalo na kapag hindi na kayo magkasama. Yung tipong kapag magkasama naman kayo, okay naman, masaya naman kayo. Pero kapag hindi na kayo magkasama, lagi ka na lang nag-o-overthink. Lagi ka na lang nag-iisip na baka meron na naman siyang ibang kinakausap, lagi kang kinakabahan, napapraning, hindi na panatag yung loob mo. Pangatlo, kapag lagi mong naiisip na you deserve better. Yung tipong lagi mong naiisip na hindi mo deserve yung ganong klaseng treatment na binibigay niya sa'yo. Pangapat, kapag lagi mong naiisip na kaya ka lang kumakapit dahil takot kang mag-isa, ayaw mong mag-isa, kahit alam mo na deserve mo na tratuhin ng mas maayos, tinitiis mo na lang dahil takot kang mag-isa. At panghuli, kapag ang liit ng tingin mo sa sarili mo kapag kasama mo siya, yung tipong palaging calculated yung galaw mo, yung sasabihin mo dahil baka meron kang masabi or magawa na ikakagalit niya. Wala kang free will, wala kang freedom. You are walking on eggshells. Lagi kang nakatingkayad kapag kasama mo siya.